would yield to some clarificatory questions, Mr. President, from this representation. Yes, if he so wishes. Yes, Mr. President. Thank you, Mr. President. At the onset, Mr. President, let me state for the record my uh, sincere gratitude and uh, sa Tagalog, Mr. President, yung pagsaludo sa isang uh, senador na Re-election ni si Mr. President. Hindi marunong matakot, naggawin ang tama. Hindi marunong matakot na ipaglaban ang karapatan ng mamamayang Pilipino. Let me just put that on record, Mr. President. I salute, whether you agree with him or not, you salute, Mr. President, the character of this gentleman who is here today in this August chamber to deliver such a uh, compelling and uh, passionate privilege speech, Mr. President. Mr. President, ang unang katanungan ko sa ating uh, kasama dito sa bulwagang ito, pinanggit niyo po, Ginong Pangulo, yung third mode of uh, changing the Constitution, which is People's Initiative, Mr. President. Pwede ko bang malaman natin, uh, Ginong Pangulo, na pag People's Initiative, kailangan po ba non-partisan? Kailangan po ba... Hindi ginagamit ang anumang uh, makinarya ng pamahalaan ng gobyerno? Ginagamit ang uh, programa ng iba't ibang departamento para lamang makakalap ng firma? Ito po ba ay uh, natural sapagkat marami ho sa ating mga kababayan, ginoong Pangulo, ang nagtatanong. Ito ba ay natural na nangyayari? Hindi ho bulag ang mga Pilipino, ginoong Pangulo. Nakita natin sa telebisyon, narinig natin sa mga radyo, na monitor natin sa social media. Isang kababayan natin, kaya ho ako'y bilib na bilib sa ating kasamahan dito sapagkat inilagay niya yung kanyang sarili doon sa mga taong binanggit niya na parang nagkakapit patalim na lamang ginoong Pangulo sapagkat tama po ba natatanggap ka ng uh, ayuda mula sa pamahalaan, programa ng pamahalaan, pero kailangan mong pumirma sa isang dokumentong hindi mo naiintindihan. Ito po ba'y natural? Ito po ay people's initiative, Mr. President? Ginong uh, Pangulo. Well, Mr. President, uh, Majority Leader, as I have said, sa nakikita natin na nangyayari ngayon, tila lumalabas na hindi naman talaga ito kagustuhan ng taong bayan So this is not a people's initiative. This is politicians' initiative. Kung sino yung mga politiko na nasa likuran na nagpapatakbo nitong people's initiative kuno. So very clear yan, Mr. President. At yung pangalawang sinabi mo, Mr. President, na natural ba na gamitin yung pundo ng bayan katulad ng AX, pundo ng gobyerno, to entice these uh, people to to vote or to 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 sign to get their signature ay yun po Mr. President ay lantarang vote buying kung tutuusin. sin vote buying po talaga yan the uh, these people uh, these people are uh, enticed to give their signature in exchange of uh, the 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 money that uh, is being offered to them through the government uh, programs and services like AX, Tupad, and what uh, what other uh, uh what other uh, programs that we have, Mr. President. Ginoong Pangulo, ako ho ay humahanga sa ating kasama dito sa Senado sapagkat alam ko ho, siya ho ay taga Davao, taga Bohol, ngunit malalalim yung Tagalog na ginamit, Filipino na ginamit ng ating kasama dito sa Senado. Natatandaan ko ho, yung binanggit niyang isang salita, naghihikahos, nagdarahop. Yung Pangulo, ako po, habang nakikinig ako sa ating kasamahan dito sa Senado, hindi ko mapigil kung hindi mapukaw yung silakbo ng aking dugo. Sapagkat binabanggit ng ating kasamahan, yung pananamantala. Gaano ba kabigat yung ginagawang pananamantala na ating nararanasan sa ngayon ginoong pangulo na isang pilipino idadangle mo yung salapi mula sa DSWD yung pangako na ikaw ay pipirma kapalit ang uh, ayuda ng pamahalaan yung pangako na ipirma ka lang makakasama ka na sa mabibigyan ng biyaya ng mga politiko. Kapalit ang iyong pirma. Ito ba yung insulto, Mr. President? Ito ba yung insulto sa iyo, Mr. President? Ito ba yung insulto sa ating institusyon sapagkat ang bawat isa na nagluklok sa atin bilang senador ng Republika ng Pilipinas, nung tayo po ay binoto tayo po'y binoto bilang kinatawan nila as national leaders, Mr. President. Not as district representatives, not as party representatives, but national leaders. Is this an insult, Mr. President? Is this disenfranchisement, Mr. President? Disenfranchisement of the very sacred right of every Filipino, the right to suffrage, Mr. President? May we know the uh, thoughts of the gentleman from uh, Davao, Mr. President? Well, Mr. President, sa simula pa lang, talagang nakikita na natin na yung layunin nito ay iba, Mr. President. Because nobody dares to admit that they are the ones behind this uh, so-called People's Initiative. Walang umaangkin. But, pero, sa Bisaya pa, Mr. President, ako'y natingala. Ako'y nagtataka. Bakit merong lumabas na timeline na nakaprogram na doon kung anong mga courses of action, anong mangyayari in the next coming days. Pero hanggang ngayon na ayaw nilang aminin na sino talaga ang nasa likuran nito. Very clear po, Mr. President. Ako po ay may nakausap na congressman. Hindi ko lang sabihin. Sinabi niya talagang instruction yan sa aming liderato ng kongreso. Sa bababang uh, mababang kapulungan, ang instruction pa nga sa kanila is not only to get 3% of the registered number of registered voters in their respective congressional district, but to get at least 20%. That is according to my friend, Congressman, Mr. President. So, kung yan ang ginagamit yung ating uh, pundo ng gobyerno para makakalap ng ng uh, PERMA. Hindi lang yan insulto, Mr. President, para sa akin. Kung meron pang word na mas mabigat pa sa insulto. Kaya nga, minsan, maiisip ko, Mr. President, tila ba yung sinasabi natin na interparliamentary courtesy? ay parang napapalitan na ng interparliamentary treachery. Mr. President, sa ginawa nilang yan sa atin, kung saan gusto nilang kapunin, gusto nilang tanggalan ng power ang Senado para magbigay busis sa lahat ng Pilipino. We are not only elected by a single congressional district. We elected by the whole of the Filipino people. Gusto nilang tanggalan ng buses ang Senado by their mere the mere subject of their uh, people's initiative which is voting jointly Mr. President. Hindi lang ito, hindi lang ito insulto Mr. President kung isang pang-iisa, isang panlalamang at isang uh, I don't know kung ano pang Tagalog na pwede kong uh, uh, sabihin dito. Kung bisaya lang, Mr. President, mas marami pa akong masasabi. Pero huwag na lang, hindi maintindihan ng uh, uh, lahat ng Pilipino yung aking sasabihin. Mr. President, Yun ang Pangulo. As I speak before you today, Mr. President, I am hearing and seeing some news reports from uh, leaders of the other chamber quoting uh, this representation's name, Mr. President, na may ebidensya daw po ba, Mr. President? Kinoon Pangulo, gusto kong banggitin sa bulwagang ito kahapon nag-launch tayo sa social media lamang, Mr. President. Para sa mga lalaki, lalakit babaeng nabudol, nasamantala, at na nila na sila ni niloko at ginoyo ng uh, peking initiative na ito, PI din, Mr. President. After 24 hours, Mr. President, libu-libong complaints, picture ng text messages, picture ng mga aktibidades, Mr. President, ang ating nakalap. 90% ginong Pangulo. 90% ng mga nagre-reklamo sinasabi ang pangalan ng kongresista, pangalan ng mga staff ng kongresista, pangalan ng mga chiefs of staff ng kongresista. Mr. President, nagkataon lang ho ba ito? Nagkataon lang uba ito, Mr. President, ang tanong ko? Sa tingin niyo po, ginong Pangulo, kayo po na nagsabi na meron din po kayong nakausap na ilang kongresista. Meron din po ako. Alam niyo, ginong Pangulo, napakasakit po para sa akin magsalita ng ganito dahil galing po tayo sa House of Representatives. Kayo, Ginoong Pangulo, Senator Risa, Senator Sani, Senator JB, Senator Win, Senator Mark. Lahat po tayo galing ng House of Representatives. Ako po, Ginoong Pangulo, wala akong Joel Villanueva kung walang House of Representatives. Lahat po nang natutunan ko, paano ako makakapag-contribute for nation building natutunan ko sa House of Representatives. Kaya masakit po sa akin, ginawang Pangulo, ang makita 90% ng reklamo, House of Representatives. Nagtataon ho ba ito, ginawang Pangulo? Magsasalita na po ako, yung alam ko ho, personal, hindi lang yung sinumbong sa akin na sinasabi kong 90%. Sa aking lalawigan, ito yung pinakamasakit. Lalawigang tinubuan ko, Mr. President. Dalawampun taon mahigit ang hinintay bago nagkaroon ng representante ang dakilang lalawigan ng Bulacan dito sa bulwagang ito. Tapos may ganito, Mr. President. Nakausap ko yung mga konsyal. Nakausap ko yung mga kapitan. Nakausap ko pati toda, Mr. President. Naginamit ng mga kongresista doon. Doon nga po sa Gunay, pinapirma sila sa Gunay Bulacan, hindi alam kung ano yung pinipirmahan. Meron pang iba sabi, online game lang. Nanalo kang 300 pesos, i -G -G sa'yo. Bigay mo lang yung telepono mo. Nandito po. At hindi kagaya noong mga nagpalabas ng TV ad at nagpupus ng peking inisiyatibo na ito, hindi nila ma-pinpoint kung sino sila. Anda po ako, ibigay ito. Anda akong sabihin kung sino itong mga ito ipakita itong mga ebidensya na ito, Mr. President. I'm just wondering, Mr. President, bakit ganito? Nakita ko po si Senator Cynthia Villar, galing din po sa House of Representatives. Bakit ganito, ginong Pangulo? Hindi ho ba pagpapalit ng kalye, pangalan ng kalye dito sa Pilipinas? Pag pinapalitan po ang kalye, pangalan ng kalye, Gino'ng Pangulo, matanong ko po ang ating distinguished colleague. Pag pinapalitan po ba ang kalye? Pangalan ng kalye dito sa Pilipinas, pagkatapos po bang maipasa sa House of Representatives, batas na po ito palitan na ang kalye? Hindi pa uh, Ginoong Pangulo. Uh, may Senado pa? Dadaan pa 'yan sa Senado. Pagkatapos may Bicam, Mr. President, hindi pangalan ng kalye ang pinapalitan. aluluan ng bayan natin ang pinapalitan. Na for almost 40 years, hindi ginagalaw. Na for almost 40 years, hindi basta-basta pinakikilaman Bakit aluluwa ng bayan to? Now you see, with your own eyes, on television, now you hear the complaints of the people, And I will use and borrow the words of Senator Bato de la Rosa, yung mga nagdarahop, yung mga naghihikahos, mga nangangailangan ng tulong, nangangailangan ng ayuda ng gobyerno, umaasa sa tulong ng gobyerno, pagsasamantalahan natin para lamang ma-extend ang termino natin. Para lamang magbolis ang Senado, Mr. President, kung gusto ng taong bayang i-abolish ang Senado, I don't mind. If it is the will of the people, I don't mind. Ano mang klaseng gusto ng ating mga kababayan, ipuntahin, dalhin man ang ating bayan sa kangkungan, dalhin man ang ating bayan sa impyerno, kung yan ang gusto ng taong bayan, susunod tayo. Rerespetuhin natin. Pero Mr. President, Mr. President, yun pangulo kong ayuda ng gobyerno. Ipagkakait mo. Kung hindi ka pipirma, hindi ka makatanggap. Hindi ka makakatanggap. At ano ito? Katang isip ni Senator Bato de La Rosa? Katang isip ni Joel Villanueva? Bakit hindi natin tanungin ng bayan? Bakit hindi natin tanungin si Juan de la Cruz? Ito ba ay People's Initiative? Mr. President, I can go on and on, but I just wanted to also ask our dear colleague, where do we go from here, Mr. President? How do you want this uh, privileged speech, Mr. President? Pagkatapos nating i-refer, and I suppose, if I may, mamaya ay uh, i-refer ito dun sa committee ni Senator Amy Marcos ng Committee on Electoral Reforms and People's Participation. Ano yung pwede nating magawa dito, Mr. President? Ngayon na pagkatapos ng meeting ng ating pinuno ng Senado at ng pinuno ng Kamara de Representantes na tayo po'y nagsunog ng kilay para ayusin at siguruhin yung mga gusto kuno ng ating mga kausap na marami din naman sa atin pabor doon sa economic provisions. Kaya nga po natin pinasa yung Public Services Act. Limang sektor lang yung hindi natin pinagalaw na magkaroon ng 100% ownership, Mr. President. Ngayon, Mr. President, where do we go from here? Kailangan pa ba nating ispilingin yan, Mr. President? Kailangan pa bang i-memorize yan kung seryoso yung ating mga kausap, Mr. President, sa pagpapasa nitong joint resolution na ito? That's my question, Mr. President. Well, Mr. President, if I may add, uh, kanina, nag-start yung aking investigation on the alleged uh, scam ng uh, Ayuda scam na nangyayari sa Davao del Norte. At kami noon lahat na nandoon na senador ay akala namin yun ang pinaka the worst na nangyari. Yung 10,000 na ayuda na binigay ay binawi yung 9,000 at 1,000 lang ay binigay sa ating mga kababayan na tumu pumirma. So out of 10,000, 9,000 pinulsa ng mga nag-recruit sa kanila at ang 1,000 ay binigay sa kanila. Akala ko, the worst na yun na pangyayari. Pero if I am going to borrow the words of our majority leader, hindi lang 9,000 ang katumbas ng ginagawa ngayon ng People's Initiative, kundi kaluluwa ng ating bayan, ang kapalit ng perma ng ating uh, mga kababayan. So dapat, ang Senado ay hindi matutulog I implore all our colleagues huwag nating hayaan ito magtutulungan tayo dito hindi natin papayagan na masisira itong ating bansa dahil lang sa kagustuhan ng ilang mga politiko na gustong magperpetuate in power mr president with, thank you uh, mr. President. with the permission of the majority floor mr president yung kaninang binanggit mo uh, senator bato ang 10,000, kinupit ang 9,000, kinuha. Uh, o kinupit, o dinaka, o bin, binaway yung 9,000 at naiwan yung 1,000. Yes, at Mr. para yan, tumirma sa People's Initiative. Ay, hindi yun, Mr. Pei. Iba yun. Ay, iba yun. Iba. Iba. Uh, kasi dalawang, dalawang, dalawang krimen, ang, kung yan ang nangyari, dalawang krimen <laughs> ang nangyari dun. So, ang sinasabi mo, ito ay ayuda lamang. Ayuda lamang. Ayuda lamang. Ang comparison lang na pinapakita ko is that yung katumbas ng perma nila ay 9,000 na napunta sa korupsyon. Pero itong ginagawang people's initiative, ang katumbas ng kanilang, kanilang perma ay kinabukasan ng ating bayan. That is uh, uh ang value po niya na hindi po ma-quantify, Mr. President. So, napakahirap po i-reconcile. Ito mga latest na pangyayari sa ating bansa, Ginaong Pangulo. Thank you. Mr. President Mr. President may also ask the gentleman from Davao and Bohol Where do we go from here Mr. President may mga Comelec officials na po sa ilang parte ng ating bansa whether district or regional na tumatanggap nitong mga peking uh pirma pirma na pinagsamantalahan pirma na nagoyo yung pimirma, Mr. President. Where do we go from here, Mr. President? Ano bang accountability GINONG Pangulo ng ating mga opisyales ng COMELEC para tignan ito? Kasi ho, meron po isang nagsasabi sa isang artikulo na ang tanging uh, mandato lamang ng COMELEC ay tumanggap ng pirma hindi na po nila iniimbestigahan ito. Meron naman nagsasabing pwedeng mag-imbestiga. Ngunit sa aking pagkakaalam, Mr. President, matagal-tagal na rin po tayo dito sa mundo ng lehislatura, Mr. President. As I mentioned, I was a three, uh, term member of the House and this is my second term here in the Senate. Eh hindi naman po ganoon talaga makapag-imbestiga ang COMELEC uh, sa mga ganitong uh, gawain, Mr. President. So What can we do, Mr. President? I think, uh, Mr. President, right now, we cannot stop Kumilik from accepting all the signatures uh, being uh, uh, submitted to them because it is their duty to receive all those uh, signatures. But uh, do na lang natin sila si Singilin, Mr. President, sa kanilang function sa pag-verify yung verification nila dapat ito ay gagawin nila nang nang uh, totoo at uh, may may halong konsensya Mr. President sana may konsensya sila sa kanilang gagawing verification uh, later on Mr. President perhaps Mr. President I would encourage my distinguished colleague Senator Bato to look into this specific law if there is any Mr. President to not just ministerially uh accept all these signatures despite the fact that they are very much aware of what is happening. In fact, Mr. President, just today, I made an announcement that I, because just like our dear colleague, hindi ko humasikmura ito, Mr. President. Hindi ko humasikmura talaga. Ako ay mag-retire na after my term here in the Senate, Mr. President. And hindi ko lang humasikmura itong ginagawang paglapastangan sa payak na karapatan ng ating mga kababayan. Lalong-lalo na sa pagpapalit ng ating Constitution. If there's one word to describe what's happening right now, Mr. President, nakakasalukasok. Nakakasalukasok itong ginagawang ito, Mr. President. Mr. President, this is bigger than us, bigger than you and me, bigger than all of us, bigger than this institution. When you talk about the Constitution of the Republic of the Philippines, Mr. President, ah, uh, perhaps we can do something about it. Kung alam natin na may problema, at uh, gaya ng nabanggit ko, Mr. President, ako mismo ay willing na ispearhead yung pong pagbawi ng pirma ng ating mga kababayan. Kaya sa mga nanunood po sa atin, live streaming, sa Facebook, o kung saan man, inaanyayahan ko po kayo, gaya ng binanggit ka rin na ni Senator, Bato, magsumbong po kayo. Aalalayan po namin kayo. All you need to do is have an, eh, eh, magkaroon ho kayo ng affidavit. Gagawa ho namin kayo ng form. Punta lang ho kayo sa inyong lokal na Comelec uh, office sa inyong lugar. At sabihin ang nangyari at binabawi ninyo ang inyong pirma. Kasi ho, ako, uh, sa aking experience, Mr. President, doon sa aming lalawigan, lalo na sa aming distrito, nakakalungkot po yung nangyari sa aming distrito. Wala ho akong nakausap ni isa. Ako gagalangin ko ho, Mr. President, Senator Bato de la Rosa, gagalangin ko po yung aking kababayan na magsabi sa akin, gusto ko itong pagpapalit ng ating konstitusyon, gusto kong repisahin, gusto kong tignan, gusto kong i-review, gusto kong magkaroon ng unicameral form of government, gusto kong buwagin ng Senado, gagalangin ko po eh, actually, gagalangin ko po, wala ho akong problema doon. Pero sa aming distrito, wala pa ho akong nakausap Ni isa na naiintindihan yung kanyang pinirmahan. Ni isa na nagsabing pinapirma siya at inexplain kung ano nga ba itong uh, people's initiative na voting jointly ang Kamara at Senado na ang speaker o ang Senate President hindi end Mr. President. Speaker or Senate President may call to convene a constituent assembly. Wala ko akong narinig na gano'n. Ulitin ko po, Mr. President, gagalangin ko kung yun ay bukal sa loob ng aking kababayan. Sino man po sila, nasaan man po sila. Pero ulitin ko po, sa aming distrito, wala pa po ako nakausap. Well, Mr. President, the mere fact na ito'y ginanap nila, ginawa nila, while we are on break, nasa Christmas vacation tayo, nagkakaroon sila ng blitz, blitzkrieg attack. Mr. President, ano pang, how do you qualify that kind of situation? Ha? Nakabreak tayo, bigla na lang, lumabas ito ngayon, at wala na. We're caught off guard. Are you saying there's bad faith, Mr. President? Well, I, I, I presume there is bad faith. Then, pwede naman sabihin sa atin, prangkahin tayo, na gusto namin ito. Kung meron silang respeto sa atin, pwede naman lang sabihin na gusto namin ito, introduce namin ito, sa ayaw niyo at sa gusto, we will go for it. Pero huwag naman yung patalikod, Mr. President, na mabulaga na lang tayo habang tayo nasa vacation. Ganun na lang. What about the result of our caucus, Mr. President? Tayo ay nag-caucus, if you recall, Mr. President, para pag-usapan itong joint resolution na supposed to be ay ating tatalakayin ngayong mga panahon na ito, ngayong araw na ito, Mr. President. What do you think would happen to this, Mr. President, after knowing na parang may bad faith, Mr. President? Well, Mr. President, hanggang ngayon, ako po'y tuliro anong gagawin natin. So I leave it up to the leader, leadership of the Senate at pag-usapan po natin yan para magkakaroon tayo ng uh, united stand on this particular issue. I, I leave it up to the... I am a good soldier. I will follow. Our uh, Senate President. Thank you, Mr. President. Diyan po nagwawakas ang aking uh, maikling uh, uh, interpellation sa ating uh, kasama dito sa Senado. Muli, taus puso akong nagpapasalamat at sumasaludo sa ating kasama sa Senado, Senator Bato de la Rosa, na hindi natatakot uh, panggitin ang katotohanan sapagkat ngayong araw na ito ginugunita natin ang uh, Malolos Congress at ang nakakatuwa po ginoong Pangulo sa mga delegado ng Malolos Congress mayroon po silang isang salita matatayuan natin ang paninindigan ng ating mga framers ng Malolos Congress at gaya ng ating kasamahan dito sa Senado Senator Bato de la Rosa na is kong ilagay sa talaan ng bulwagang ito na hindi po tayo papasindak, na hindi po tayo titiklop sa anumang uri ng atake, hindi lamang sa institusyong ito, hindi lamang sa ating mga sarili, kundi atake sa karapatan ng bawat mamamayang Pilipino. Maraming salamat, Ginoong Pangulo. Maraming salamat, Senator Bato Delorce.